Mga kabayan at mga idol, J A S thirty-nine Gripen pinagpipilitan ng bansang Sweden, defense company na Saab hindi sumusuko sa pag-offer ng kanilang multi-role fighter jet. Bansang Sweden may pangakong tulong na palalakasin ang defense industry ng bansa, sa pamamagitan ng pagbibigay ng advanced and sophisticated na mga kagamitan para sa armed forces. Sa video na inilabas ng Swedish Defense Company na Saab ay makikita ang kanilang offer na J A S thirty-nine Gripen fighter jets para sa Philippine Air Force, P A F. Layunin ng video na ipakita ang mga capability ng Gripen bilang isang advanced multi-role fighter aircraft na angkop sa mga pangangailangan ng P A F. Sa kasalukuyan, ang P A F ay naghahanap ng mga modernong fighter jets upang palakasin ang kanilang air defense capabilities, at ang Saab ay aktibong nagpo-promote ng Gripen bilang pinakamahusay na pagpipilian para sa Pilipinas. Ang J A S thirty-nine Gripen ay kilala sa kanyang advanced technology, reliability, at cost-effectiveness, na maaaring magbigay ng strategic advantage sa Philippine Air Force. Sa mga nakaraang taon, nagkaroon ng mga ulat na ang Pilipinas at Sweden ay lumagda ng Memorandum of Understanding, M O U, para sa posibleng pagbili ng labindalawang Gripen C D M S twenty multirole fighter aircraft para sa P A F. Ang video ay bahagi ng marketing efforts ng Saab upang ipakita ang Gripen bilang ideal na pagpipilian para sa modernisasyon ng Philippine Air Force, na naglalayong palakasin ang depensa at seguridad ng bansa. Sa kabilang banda pa, nabawasan ang budget para sa A F P Modernization Program, kaya isa itong magandang pagkakataon para mag-alok ang Saab ng flexible na financial schemes upang magsagawa maibalik ang J A S thirty-nine Gripen sa listahan ng mga pinagpipiliang multirole fighter jets ng Pilipinas. Narito ang ilan sa posibleng financial schemes na maaaring i-offer ng Saab. Government-to-government financing. Maaaring mag-alok ang Sweden ng soft loans o concessional financing bilang suporta sa pag-modernize ng Philippine Air Force, P A F. Ang mga loan na ito ay may mababang interes at mahabang repayment terms, na babagay sa limitadong budget ng Pilipinas. Lease-to-own arrangement. Ang Saab ay maaaring mag-alok ng lease-to-own na opsyon kung saan babayaran ng Pilipinas ang mga eroplano sa pamamagitan ng lease fees na maaaring gamitin bilang bahagi ng pagbabayad para sa ganap na pagmamay-ari sa hinaharap. Ginamit na rin ang scheme na ito ng ibang bansa, tulad ng Czech Republic at Hungary, sa pagkuha ng Gripen jets. Staggered payment terms. Maaaring i-extend ang staggered payment plan sa loob ng sampu hanggang labinlima taon para hindi agad mabigatan ang A F P modernization budget.
Ang ganitong terms ay nagbibigay daan sa Pilipinas na makapagsimula ng procurement kahit hindi pa available ang buong pondo. Industrial Participation o Offset Agreement. Maaaring mag-alok ang Saab ng offset agreements, kung saan mag-i-invest sila sa mga local industries sa Pilipinas kapalit ng pagbili ng Gripen. Kasama rito ang transfer of technology, local assembly ng ilang bahagi ng eroplano, at training para sa mga Pilipinong piloto at mekaniko. Second-hand Gripen C, D variants. Bilang alternatibo sa bagong Gripen E variant, maaaring ialok ng Saab ang mas abot kayang Gripen C, D variants na fully upgraded sa M S twenty standard. Ang mas murang presyo nito ay babagay sa mas maliit na budget ng Pilipinas habang natutugunan pa rin ang operational needs. Collaboration with Allied Nations. Maaaring makipagtulungan ang Saab sa ibang Allied Nations ng Pilipinas, Japan o South Korea, upang magkasamang pondohan ang pagbili o magsagawa ng joint training programs para mabawasan ang kabuoang gastusin. Deferred Initial Payment. Pwedeng i-defer ang unang bayad hanggang sa maaprubahan ang susunod na tranche ng A F P Modernization Fund. Makakatulong ito upang makapagsimula agad ang proyekto kahit limitado ang kasalukuyang pondo. Ang Saab ay kilala sa cost efficiency ng Gripen, partikular na sa maintenance at operational costs nito. Dahil dito, maaaring ipakita nila na ang Gripen ang pinakamahusay na pagpipilian para sa isang bansang may limitadong budget ngunit nangangailangan ng advanced na multirole fighter jet. Subalit kahit na maraming advantages ang Gripen, may mga bagay pa din na kinoconsider ang Pilipinas at kung ano ang mga ito. Narito ang mga pangunahing hadlang o dahilan kung bakit tila mas pinapabore ng Pilipinas ang F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae kaysa sa J A S thirty-nine na Gripen ng Saab. Political and Strategic Alliances. F sixteen Viper. Malapit na alyado ng Pilipinas ang Estados Unidos, kaya't natural na isaalang-alang ang F sixteen bilang bahagi ng Mutual Defense Treaty. Ang F sixteen ay ginagamit ng maraming bansa, kabilang ang mga kaalyado ng Pilipinas, kaya may mas malawak na suporta para sa interoperability sa rehiyon. K F twenty-one Boramae. Ang Pilipinas ay may lumalawak na defense partnership sa South Korea, na isang pangunahing supplier ng defense equipment tulad ng F A fifty Light Combat Aircraft. Ang K F twenty-one ay may potential na maging mas abot kaya dahil sa posibilidad ng special financial deals mula sa South Korea. Perception ng capability at prestige. Ang F sixteen ay subok na sa maraming combat scenarios, at may reputasyon bilang isa sa mga pinaka-advanced na multirole fighter jets sa merkado. Ang K F twenty-one Boramae, bagamat nasa prototype stage pa, ay iniisip na magiging isang next generation fighter na mas advanced kaysa Gripen C, D, at maaaring makipagsabayan sa Gripen E, F sa hinaharap.
Ang Gripen, bagamat mahusay at cost-effective, ay may limitadong deployment sa Asia, kaya't mas kakaunti ang reference points para sa Pilipinas. Financial considerations at packages. F sixteen Viper. Ang U S ay maaaring mag-alok ng Foreign Military Financing, F M F, o iba pang tulong pinansyal na hindi kayang tapatan ng Sweden. Malakas ang impluwensya ng U S sa seguridad ng rehiyon, kaya't mas malaki ang insentibo para sa U S na isubsidize ang pagbili ng F sixteen. K F twenty-one Boramae. Dahil may existing partnership ang Pilipinas at South Korea, maaaring mag-alok ang South Korea ng mas flexible na payment schemes o offset agreements. Logistics at interoperability. F sixteen Viper. Mas malawak ang logistical at maintenance support dahil sa dami ng operators nito sa buong mundo. Maraming bansa sa Asia-Pacific ang gumagamit ng F sixteen, kaya mas madaling makakuha ng spare parts at training support. K F twenty-one Boramae. Ang Pilipinas ay may karanasan na sa paggamit ng mga Korean-made aircraft tulad ng F A fifty, kaya mas madali ang transition sa K F twenty-one kung sakali. Gripen. Limitado ang Gripen sa mga bansang gumagamit nito, kaya't maaaring mas mahirap ang logistics support sa rehiyon. Perceived value for money. Ang F sixteen ay kilala sa pagiging versatile at combat-proven. Ang K F twenty-one ay may potential na maging advanced ngunit abot kayang fighter jet. Bagamat cost-efficient ang Gripen, maaaring hindi ito makita bilang best value para sa long-term modernization goals ng A F P kung ikukumpara sa F sixteen at K F twenty-one. Geopolitical considerations. Ang pagpili ng F sixteen ay maaaring ituring na pagpapalakas ng alyansa sa U S, na mahalaga sa gitna ng tensyon sa South China Sea. Ang K F twenty-one, mula sa isang regional partner, ay maaaring magbigay ng mas malaking flexibility sa Pilipinas habang iniiwasan ang sobrang pag-asa sa U S. Conclusion. Bagamat cost-effective ang J A S thirty-nine Gripen, tila mas binibigyang halaga ng Pilipinas sa ngayon ang political alliances, interoperability, at future capabilities ng F sixteen at K F twenty-one. Gayunpaman, ang desisyon ay maaring magbago depende sa magiging pinal na financial packages at strategic goals ng bansa. Ang pinakamalinaw lang sa ngayon ay malaki ang nabawas sa budget ng A F P Modernization Program, at ang tanging paraan para makapagsimula ang mga malalaking big-ticket project na nasa modernization list, ay kung mag-offer ang mga defense company ng mas flexible na financial scheme upang masimulan ang mga project na katulad ng multi-role fighter jet, frigate, corvette, air defense system at iba pang mga defense equipment na magagamit ng bansa para protektahan at mabantayan ang sakop nating teritoryo.